Ang Kagawaran ng Paggawa at Empleyo, DOLE, ay nag-ulat na ang pagbagsak sa rate ng empleyo ay maaaring maiugnay sa sunod-sunod na mga bagyo at pinatinding southwest monsoon na tumama sa bansa. Ang pagbagsak sa rate ng empleyo ay dahil sa maraming tropical cyclones at ang pinatinding southwest monsoon na nagdulot ng malawakang pagbaha, pagguho ng lupa, pinsala sa infrastruktura at tigil ng operasyon sa malaking bahagi ng bansa, lalo na sa rehiyon ng Luzon gaya ng Ilocos, La Union, Pangasinan at iba pa, sabi ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma noong Miyerkules. Ayon sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, NDRRMC, noong Hulyo 2025, higit sa 200 taong pamilya ang naapektuhan na nagresulta sa suspensyon ng trabaho at klase, pati na rin ang pagkakasuspende ng mga operasyon sa negosyo na tumama sa mga sektor tulad ng agrikultura, konstruksyon, pangingisda at retail. Ang mga kaganapang ito ay nag-contribute sa pansamantalang agkawala ng trabaho, pagbawas ng oras ng trabaho o kawalan ng kakayahang magtrabaho na naging dahilan ng pagtaas ng underemployment rate sa 14.8%. Maraming tao rin ang nagdesisyon na umalis sa labor force dahil sa mga alalahanin sa kaligtasan, paglipat ng mga tao o hindi ma-access na mga lugar ng trabaho, dagdag ni Laguesma. Binanggit din niya na ang mga sektor ng agrikultura at impormal na sektor na umaabot sa malaking bahagi ng workforce ay lalo pang vulnerable sa ganitong mga pangyayari. Bagamat ang data mula sa LFS ay nagpapakita ng kaunting katatagan, may 94.7% employment rate, ang kabuuang mga pagkaabala ay nagpapaliwanag sa pagtaas ng unemployment, pahayag niya.